Ayan, hello guys! Welcome po sa aking vlog, Ron's Life Journey! Ayan, for today's video po guys, ay i-flex ko sa inyo ang uh, mga halaman ng aking nanay guys. At uh, ito po yung kanyang uh, magandang bahay guys, yung aking nanay. Ayan. Ayan, halos bago pa lang po itong bahay na ito guys. Ayan. At ano, uh, parang ilang years lang po ito natirahan ng nanay ko. At ano, um, nawala, ano, kumbaga, iniwan na po niya kami. Mga one year na po siyang nawala guys. So, ito po, ipapakita po, ipapakita ko po sa inyo guys, yung ang uh, kanyang uh, bahay guys. Yan, sim, uh, simpleng pasilip lang po sa kanyang uh, bahay guys. Ayan. Yan, bungalow lang po ito, bungalow na bahay. At uh, mahilig po siya sa mga halaman guys, yung aking nanay Elma. Ayan, mahilig po siya sa mga halaman. Ayan, at ito po yung kanyang ano, kubo guys. Yan, ito po yung kubo ng Nanay Elma ko. At ano, um, nung nabubuhay po siya guys, lagi po siyang, uh, dyan po siya nag, ano, dyan po siya nag-i-stay guys sa, sa kanyang kubo, yung Nanay Elma ko. Tapos, uh, ito po yung kanyang ano, mga halaman. Ayan, mga halaman po ng aking nanay. Uh, da- dati po meron diyang ano, yellow bell. Yan, dati may mga yellow bell dyan guys. So, nagbagyuhan na, nawala na po. Tsaka ano, uh, wala na po masyadong nagme-maintain ng mga halaman niya. Yan, tapos ito, yan, mahilig po siya sa atis. <laughs> Mahilig po siya sa atis guys. Tapos dun sa kabilang side po, meron dong atisan yung nanay ko. Pag kumakain po siya ng atis, sinahagis lang niya doon. So, sobrang dami. Ipapakita ko po sa inyo guys ha. Ayan, ito po yung ano, ang ganda ng kanyang ano, garden guys. Yan. Tapos ito po yung kanyang kubo. Ito po yung kanyang magandang bahay guys, ng aking nanay Elma. Ayan. Ah, tapos ito, yung mahilig din po siya sa guyabano. Ayan, mahilig po siya sa guyabano. Yan, yung nanay ko po mahilig pong magtanim. Mahilig po siyang magtanim ng mga halaman at mahilig din po siya sa mga halaman. Ayan, ito po yung ano, ito yung kanyang uh, uh, bahay kubo guys. Yan, dyan po siya nagpapahinga. Yan, dyan po siya nagpapahinga. Tapos ipapakita ko sa inyo guys yung ano, yung kanyang uh, sunod-sunod na mga atis guys. Yan, nakakatuwa guys, tingnan nyo. Kapag andito po ako sa Batangas guys, ano, uh, lagi ko po yung ipiniflex yung ano, ipiniflex ko po yung uh, mga atis niya guys. Yan, hello naman kayo sa vlog ko. Hello sa vlog. Ayan, ito po yung aking pamangkin guys. Yun po yung aking ate. Yan, nandoon. Kapatid po siya, ano, asawa po siya ng kapatid ko. Yan. Yan, tapos ito po. Yan, ipapakita ko sa inyo yung uh, napakagandang atisan ng nanay ko guys. Yan, medyo mahaba po yan guys. Yan, dito sa uh, hanggang dulo. Yan, ang daming ibon guys. Sobrang daming ibon.
Yan, di ba nakakatuwa, oh. Uh, ano po, pag season po nito ng mga atis ng nanay ko, sobrang dami po nitong bunga. So, nagbagyuhan po kasi, kaya medyo, ano, na, medyo nabawasan po siya, nabawasan po. Puro atis po yan hanggang dulo. Yan, puro atis po yan hanggang dulo, guys. Oo. Ano, tapos alam nyo guys, yung nanay ko kasi, kapag dito siya nakaupo, yan, pag dito siya nakaupo at kumakain po siya ng, uh, ng atis, inihahagis niya dito. <laughs> Inahagis niya dito yung atis. So, ang dami-dami ditong atis, guys. Sobrang dami. Ayan, may mga bunga po pero hindi po masyadong madami. Yan, siguro hindi po niya siguro season or uh, nagbagyuhan po kasi. Ayan, hindi ko naabutan kung gaano kadami yung bunga niya. Ayan, oh. Hanggang dulo po yan doon, hanggang dulo, guys. Oh, di ba? Ang galing. Ayan, oh. O, di ba? Ang nanay ko po kasi mahilig sa atis. So, nagtanim siya dito. Pag kumakain siya, hinahagis niya dito yung kanyang, uh, kina, yung mga buto. So, ito na po ang resulta. Puro atis po siya dito. Hindi na po siya bibili, guys. Kaso, wala na po yung nanay ko. Ah, kasama na po siya na, ni God sa heaven, guys. Kaya, ito po mga ano, mga iniwan niya po ito, guys. Sobrang ano, mapapakinabangan po ito. Uh, pag po ito namumunga, uh, hindi na po sila bibili, guys. Yung tatay ko po. Yung tatay ko po mahilig din po sa atis, guys. Ayan. O, diba? O. Yan, simpleng ano, pasilip lang po dito sa kanyang uh, uh, bahay, guys. Yung malawak po ito, guys. Sobrang lawak. Malawak po yung bahay niya, guys. Ayan. Ayan. Share ko lang po ito sa inyo, guys. Tapos itong ano, itong uh, bahay niya, guys, ano yan? Uh, nakabakod po yan, guys. Uh, kasama po niya dito yung aking uh, kuya. Ito yung ah, ah, ito yung aking ano, bahay po ng aking kuya. Yan, kasama po siya di, dito po ano, bali dalawang ano po sila, dalawang bahay po sila sa isang uh, ano, pero malawak po talaga as in. Ayan, ito po yung bahay ng kuya ko. Ayan. Yan ang bahay ng kuya ko, guys. Ayan. Sobrang lawak po, marami, ano, malawak pa po doon. Yun po yung mga, yung grahe po yun, grahe. Ayan. Diba? O, i-ano ko kayo, ipasyal ko kayo dito sa may labas namin, guys. Ayan. Yan, maraming salamat po, guys, sa lahat po na manunood dito sa aking premiere, guys. Yan, special po itong aking premiere kasi uh, dito po ako lumaki. Yan, dito po sa um, Batangas po. Ayan, dito po kami sa ano, labas, guys. Yan.
O, di ba? <laughs> Oh. Yan, maraming salamat po guys. Uh, sa lahat po ng mga manonood sa aking video, thank you, thank you po. At uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel guys, yan, please subscribe na po kayo at i-all bell nyo na yan. Thank you po sa inyong panonood. Have a great day guys. Bye-bye. Love you all.